Napanatili nga ng bagyong Crising ang kanyang lakas habang binabagtas ang bahagi ng hilaga-hilagang kanluran na sa karagatang bahagi ng silangan ng Catanduanes. Huling nakita ang sentro ng bagyong Crising na may layong 520 kilometro silangan ng northeast ng Juban, Sorsogon o 470 kilometro ng silangan na silangan, hilagang silangan ng Virac, Catanduanes. May lakas na hangin na taglay ang bagyong Crising na 55 kilometro malapit sa gitna at pagbugso na 70 kilometro at gayon na rin kumikilos ito sa bilis na 20 kilometro bawat oras pahilaga-hilagang kanluran. Nakataas naman ngayon ang signal number 1 sa southern portion ng Batanes, maging na rin sa Cagayan, kasama ng Babuyan Islands, Isabela, Quirino, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, northern portion ng Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, northern portion ng Ilocos Sur, at gayon na rin northern at eastern portion ng Catanduanes. Batay sa pinakahuling impormasyon sa tinatahak ng bagyong si Crising, ito ay kikilos na pahilagang kanluran sa loob ng 48 oras at inaasahan ng landfall scenario sa may bahagi ng mainland Cagayan bukas ng gabi hanggang Sabado ng madaling araw. At pagkatapos nito ay kikilos siya ng kanluran, hilagang kanluran na babaybayin ang northern portion ng Northern Luzon at lalabas sa kalupaan o Philippine Area of Responsibility pagsapit ng Sabado ng gabi o Linggo ng umaga. Kaya patuloy na pinapayuhan ng PAGASA yung ating mga kababayan dyan sa may bahagi ng Northern Luzon na maghanda kasunod pa rin nitong banta ng Bagyong Crising.